Tingnan nyo naman mga primo kung gaano kalayo yung bilihan namin. Ayun yung company namin, no. Ayun, ang layo. Tapos yung pinanggalingan ko doon pa sa dulo. Tapos yung daanan mo dito, ayan, oh. Oh. Grabe alikabok. Ayan, oh. Oh. Tatawid na naman tayo ulit sa mga kalsada. Pabalik. Araw, palubog na. Hihingalin ka talaga dito dahil medyo malayo siya. Tapos akyat baba ka pa dyan sa mga kalsada na yan. Ayan, oh. Yung mataas na yan. Kalsada yan eh. Apat na ganyan yan. Bago ka makabalik. Eh kasi may mga duty pa yung kasama ko kaya ako lang lang mag-isa pumunta dito. First time ko mag-isang lumabas. Kasi madalas magkakasama kami pag namimili kami dito. Sarap maglakad-lakad ngayon, malamig. So hanggang dito na lang muna mga primo.